Tilang kakampihan ni Gustavo itong si Tanggol ngayong malalaman na nito na ito pala ang kanyang apo. Siya ang maging balakid sa kanyang anak ni Roberto at si Miguelito para idido si Tanggol. Samantala umuwi itong si Marites sa mansyon na luhaan. Hindi naman niya itinago kay Ramon ang natuklasan niya na siya isang Guerrero. Agad naman niyang ipinagtapat sa kanyang minamahal. Subalit ito'y narinig naman ni Tanggol at klinaro naman ito ni Marites. Nakiusap itong si Marites sa kanyang anak na itigil na umano ang kanilang hidwaan dahil gusto ni Marites na turingin din ni Tanggol na pamilya ang mga Guerrero dahil ito naman ang dapat. Ngunit sa kasamang palad, mas nananaig kay Tanggol ang galit dahil sa ginawa ni Miguelito dito kay David at dahil hindi nadaan sa pangungumbinsi ni Marites itong si Tanggol, siya ang nag-isip ng paraan na sa pagkaakala niya na ito ay tatalab. Samantala sa kabilang banda, nagpaplano na ng masama itong si Pilar laban kay Tinding. Dudukutin umano nila ito para sa pagbawi niya sa mga ari-arian. Ngunit paano pa niya ito mababawi ngayong naibigay naman ito ni Tinding kay Marites na hawak na ngayon? Hindi ka nang napuruhan ni Santino itong si Miguelito, ngunit nakaalpas ito sa mga bala. At sa kasamang palad, hindi nahuli ng mga tauhan ni Miguelito itong si Santino dahil siya ay tinulungan naman sa kaisa-isang anak ni Roberto. Tuluyan ang nakawala itong si Santino sa mga kamay ni Lucio at sa kamay din ni Roberto. Dahil sa kapalpakan ni Santino na hindi nila napuruhan itong si Tanggol, galit na galit itong si Roberto at gusto na niya itong duduin. Ngunit huli nang napansin nila Lucio na itong si Santino ay wala na sa kanilang tabi. Ito na napag-alaman nila ni Miguelito na maaring si Santino ang nagtangka sa buhay nito, ang kapatid ni Tanggol. Balak ni Marites na makipagsapalaran na sa kanyang pagkaakala naman paniniwalaan siya ni Gustavo, ngunit mas lalong lalala ang problema nito dahil sa kanyang pagpapakilala kay Gustavo, maaring malagay sa peligro ang buhay ni Tinding na kung saan tinatarget ito ni Pilar ngayon.